Yung dalawa. Ano, nagkakaintindihan. Pero dahil sa nirespeto ni Eds yung pagiging ano ni Veancy, yung pagiging 17 years old pa lang, parang ano siya eh, pigil pa si Edu eh, pinipigilan pa ni Eds eh. So parang naghihintay pa siyang maging legal talaga si Veancy, maging 18. Di ba guys? Yun yung sa obserbasyon ko. Kita naman natin si Eds, grabe yung ano siya, eh, marespetong ano talaga. Napaka marespetong tao, no? Pansin ko doon na alam niyang may pagtingin si Veancy sa kanya, pero hindi niya yun tinitake advantage para madaliin, no? Yun yung base sa obserbasyon ko. Parang si Eds ay hinihintay na lang talaga ng panahon. <laughs> Mahal po sana, kaya lang may discount po 40% kaya naging, grabe guys, 20,000 pang ano na yan guys, pang ano na po yan, 20K, pang ano na yan eh, pang sa totoo lang, pang engagement ring na yan pag magpo-propose ka, di ba? Grabe. Yes, malaking respeto ni Eds kay Veancy dahil sa edad ni Veancy. Yes, yun, parang yun lang yung nag-ano eh. Yun lang yung humahadlang pa eh. Siyempre, ano rin, siyempre, di rin mawawala yung respeto niya sa magulang ni Veancy. Siyempre, nahihiya din naman yun. Kaya, yun, kung ano man. Pero ako talaga, mga kalingap, kung sakali man na magkatuluyan sila, eh talagang ano, wala akong masasabi dyan kasi kilala ko na rin po si Veancy sa tagal ko nang binablog si Veancy. Napaka anong kasama, napakagaan kasama po. Sobrang gaan kasama ni Veancy. Yung parang di ka may stress, di mo isipin na parang ano, di mo isipin na paano ba to, ano, di ka makikiramdam ba? Yung parang paano ko ba to pakikisamahan tong ano to? Kasi ano eh, mararamdaman mo yon mga kalingap. Mararamdaman niyo po. Kaya yun, kahit yung mga Kalingap partners ay malapit din kay Veancy. No? Kahit nga mga Kalingap Angels eh. Di ba? Halos lahat ng Kalingap Angels is close kay Veancy. No, nag-iyakan pa nga nung ano si Veancy, di ba? Nung nag-message or nag 18 Roses ba 'yon? Kung hindi ko alam kung saan part 'yon.
Kaya yun nga po, maswerte po yan sila sa isa't isa. Kung sakali man na bandang huli ay silang dalawa talaga. Ano? Maswerte po sila sa isa't isa. Grabe. Abangan natin yun. Kaabang-abang yun, guys. <laughs> Nakakatouch din papa ni Eds kasi support siya. Ha? Paano nyo nalaman yan, guys? Hindi ko alam yung mga yan, ah. Saan nyo nalaman yan? Si Tito Fred yung gumawa? Pambihira naman, oo. Si Tito Fred yung gumawa. Sa vlog ni Red Saint. Ay, grabe. Alam nyo naman mga kalingap, no? Si Edo kasi ay tahimik. Hindi yan mag-share. Malalaman mo pa yan sa iba. Hindi yan basta-basta magkikwento. No? Hindi natin alam na involved din pala yung papa ni Edo, no? Si Tito Fred. At ang mahal ng promise ring na bigay ni Edu, 20K, first time yun. Seryoso? Ang alam ko sariling pera, pero di ko alam na ganun pala yung presyo. Grabe, guys. Alam nyo guys, pag nagbigay ng ganun kalaking pera ang isang lalaki, sobrang importante po ng binigyan yan, ng pinagbigyan. Ano? Grabe po yun. Di biro yun, mga kalingap. Di biro yung binitawan ni... Di biro po yung binitawan ni Eds. Ganun kalaking pera. Grabe. Salute kay Edu. Kung ano man, di na po natin maintindihan kung ano na ba talaga nangyayari sa kanilang dalawa. Pero ang nakikita, base kasi sa aking obserbasyon ay ano, parang nagkakaintindihan yung dalawa. Ano?